Tinanong ko dito yung Martes kung gusto niya mag-core, pero ayaw niya, may tiwala daw siya sa akin, sa Miyerkules na lang daw siya mag-core. Huwag na kayong mag-abang dyan, andito ako sa inyong harapan upang tag-onan ang inyong mga pangangailangan. Ikot-ikot ka lang para may mahuhuli kang gala sa lansangan, huwag kang mahiya na sila ay bigyan. Tao rin yan na may pangangailangan.
No end in sight.
Sige, ituloy nyo lang ang inyong nasimulan. Huwag kayong aalis at ipagpatuloy nyo lang, mabigo man kayo at least nasubukan nyo rin masaktan.
Gago!
Sumamam ka na sa iyong kasamahan, huwag ka nang mahiya, bumigay ka na lang. Hindi ko lubos maintindihan kung ikaw ay naglalakad o nakalutang.
Knows where he's going.
Ang buhay ng dalawang ito parang palito na lang, isang sindi na lang tuluyan ng magliyab yan. Ang hero na ito ako ay nalilito, parang si Tarzan o si Magellan, sa sobrang lito ko na sapak ko. Sa sobrang lambot niya isang pitik ko lang nawala na. Inuunat ko muna mga kamay ko na nigas na masyado kakasapak ng mga kalaban ko. Kamao at paa ko ay hindi kayang pigilan, ang mga nagnanais sila ay lubos ang nasaktan, kaya kung ako sa inyo mamagol na lang ako. Akala ng malisya siya ay ligtas na. Ang hindi niya alam akala lang pala niya, huwag maniwala sa mga maling akala baka matarante ka. Bilisan nyo na at hindi ko na kaya itong naramdaman ko. Pinagpawisan na ako tapos tumayo pa itong mga balahibo ko. Sobrang natae na talaga ako.
Gago!
Dito manggulat sana ako, kaso kabaliktaran yung nais kong gusto. Ako yung nagulat sa dami ng mga kalaban ko, kaya ang mga paa ko kusa na lang tumakbo. Buti na lang mga kakampi ko mga esog pod kaayo, kaya pinaghiganti nila ako. Tignan ninyo ginawa ko sa nag-iisa na lang na kalaban namin dito. Siya ay hinarangan ko para mga kasama ko makafocus sa main torre nilang nakatayo. Inalay ko ang aking sarili para kami ay manalo.
Talaga, hindi sana pinabillboard mo.
<laughs>
Victory!